Yun na, good afternoon, maayong hapon sa ating lahat ng mga idol, oh. Ang laki ng hibas, idol, oh. Yun. Meron nang nagbira-bira. Yun, oh, yung tatlong nandun sa malalim. Kasi yung mga bata, ang saya-saya nila, oh, naligo ah. Merong nagbira-bira ng lambat. Ayan. You know. Yung doon sa oh, malayo din oh, meron doon sa malayo. Ang laki ng hibas. Lantaw na to lag na nabas lang yung mga kuha. Malagi mo nung to. Mukot di mo mukot day. Mukot mo atong daghang lumot nun karon nga bintahan na kayo.
Di mo pa mauban na to, mga kuan man na to.
Ay gisaw oh.
Gisaw, nungsong oh.
Ay gisaw ni sungsung. Ah, na tulilong dako kayo.
Dako.
Ah, tulilong ay. Dako kayo. Ay bango sa ano, nungso na mga gisaw guro. Bro. Asa lang? Kapila nang bira nila da? Ah, dagang kayo. Ano yung dagang namilitoy oh. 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 Uy, nilayat pa oh. Oh,
Tulilong kagol.
Gisaw. Oh. Uy, nanggawa sa likos.
Dakpa dakpa.
Oh, dagang kayo.
Dako ang tulilong ha.
Tulilong ko ano. Ay, tulilong gagmay. Ay, toy. Tulilong gagmay. Ay, kato mo siya gisa na gitong kuan oh. Niambak pa yun. Sali. <laughs> Muro kita dito. Ara isa na isa. Tro tro tro. Ara sakpan.
Nga sangit. Isa na kay ni ambak ang isa eh.
Nga gansi wa ay.